Yo yo mga men. Tara, samahan nyo ako. Pupunta kami ng office ngayon dahil araw ng kalayaan. Every year nagbibigay yung office ng ayuda para sa mga Pinoy dahil araw ng kalayaan. Samahan nyo ako kung magkano yung ibibigay ngayon. Ah, mga men, punta tayo sa office. Tingnan natin yung ibibigay ng ayuda. Kung magkano. Nakasobre yun, nakasobre. Noong nakaraang taon nagbigay, three thousand yen. Ngayon check natin, sabi tumaas daw eh. Pero sana tumaas. Pero salamat pa rin kay magbibigay. Rock and roll. Yan yung office namin. Main kay siya. Let's go! Ah, amin. Kare. Arigatou gozaimasu. Otsukare-sama desu. Check natin mga men ha. three thousand yen mga men. Ganun pa man, salamat, di ba? Meron kaysa wala.